Mga repa, yan yung nabibili natin sa kalakal natin kanina na yero. Ito mga repa, yan, 2 kilong isda. <laughs> Grabe mga repa, naghihirap na talaga si Bisyak. Nangangalakal na lang pangbili ng ulam. Ala, grabe na to. Ay, mga repa, lulutuin natin ito mga repa. Piprito lang natin yan. <clears throat> Wala naman kasi ibang luto mga repa eh. Tinatamad na ako maggata mga repa. Kaya mga repa, lulutuin natin yung mga repa. Bali, ano yan mga repa, bali, ito, maabot ng 2 kilo yan. Doon sa kalakal na nabibili natin. Ano lang natin yung mga repa. Piprito lang yan. <clears throat> Mga kalakal, pagdating magluluto pa, grabe na ito mga repa. <laughs> Grabe, nagbibintahan ng kalakal mga repa. Grabe. Ay, yung ano natin. Hirap na buhay mga repa. Nangalakal na lang tayo. <laughs> Grabe yung pinagluluto natin mga repa yan. Inaabot ng ano yan mga repa. Ay kulang-kulang 3 kilo. Yung sa pinagbintahan natin, bali may sukli pa. Ewan ko mamaya kung ano yung mangyayari nito mamaya mga repa doon sa may natira pa kasi. <clears throat> Laban lang talaga sa buhay. Kung ano yung mga parang mga pagkakitaan, yan na lang yun. Basta legal, okay lang. Huwag lang gumawa ng kabulastugan. Ano naman yung mga repa, bali matagal na rin kasi dun sa ibabaw ng bubong namin yun eh. Kahapon ko pa sana gusto ibenta yun. Kaso lang, eh, nahiya naman ako. Eh, kanina may dumalaw rito kanina si yung kabrad ko. Sabi ko, ibenta natin. Kung lalabas ka rin naman, ibenta na natin yung kalakal ko. Ah, pumayag naman mga repa. Yun, sinabay ko na. Ibibili rin sa kanila ng ulam. Sabi ko, sabay mo na nga yung kalakal ko. Halang pag natatagalan dyan, lalo lang nabubulok eh. Lalo lang naagnas yung yero na yun. Kaysa yung mabubulok, eh, mas ngayon na pa mapapakinabangan ko na lang. Ayun. Nakabili tuloy ako ng 2 kilong isda. <laughs> Kawawa naman ako nito mga repa. Pang-ulam na lang, kailangan pa mga lakal. Meron kasi akong pera ito mga repa, kaso lang hindi pwedeng galawin eh. Para lang kasi sa ano to eh. May nakalaan na kasi dito. Kaya alam mo naman, malapit na naman yung dating ng ano natin, due date ng mga bills natin. Kaya Gawa na lang ng paraan para sa iba. Sige mga repa, ayusin ko na ito mga repa ha.